Good morning. Araw ng Miyerkules ngayon, September nineteen. Ayan guys, samahan niyo ako ngayon magluluto ng musagha. Ang aking recipe for today ay musagha guys. Pero don't forget like and subscribe muna tayo guys para updating tayo sa laging uploading ni Marlyn Lozano. Ayan guys, tara, samahan niyo ako magluto. Lulutuin for today ang sa tinatawag na musagha. Ayan guys, ito basal para sa ating giniling at ang ating mga ayan, tomato, so uh, tomato i-blender ko yan guys. Ito naman ipiprito ko. Ayan, parang magluba pero musagha ngayon. Iprito ko ito, patatas, kusa at talong. Ayan. Ayan guys, ito naman sibuyas, igigisa ko mamaya guys. Ayan, ilagay nating sauce. Ayan guys, samahan niyo ako magluto ngayong araw. Araw ng Miyerkules, September nineteen guys. Ayan guys, ang tinatawag na musagha. Maproma. Ayan, blender ko na yung tomato. Hiniwa ko na rin yung maliliit na sibuyas. Ayan, mga ingredients na lang mamaya, mga salt, ayan, buharat. Ayan guys, para basta magluto kayo ng sauce guys para sa ating musagha. Na tayo ng mga patatas. Ayan. Unahin natin yung patatas guys. Ayan. Hiwain natin ang patatas ng circle. Ayan guys. Ang ating patatas. Ay, patatas lumipad. Ayan. Ayan guys, hiniwa ko na. Hugasan ko na siya. Hiwain lang natin ng circle siya guys. Ayan. Circle siya.
Tapos, iprito natin mamaya. Iprito lang natin. Mas mabilis ako maghiwa ng ganito eh, kung hindi ako na gumamit ng kuwan. Ayan. Ayan, naiwan na natin ng circle. Ayan. Tapos, ipriprito natin na siya guys. Ayan na siya. Natin siya. Prito na natin siya. Ayan. Ang ating talong guys. Ayan. Gagamit lang po tayo ng dalawa. Dalawa lang na talong guys. Para marami na rin. Ayan. Hugasan natin bago natin hiwain. Ayan. Hiwain din natin ng circle guys. Bilog din. Hiwain din natin ng bilog. Mas mabilis ako pag nagganito eh. Ayan. Bilog lahat. Ayan guys. Ang ating talong. Ayan. Iwan na natin ang ating talong. Ito rin yung ating kusa guys. Ayan. Ang ating kusa. Bilog din po ang ating pagkahiwa kasi ipiprito natin. Ayan. Ayan, hugasan din natin siya bago natin iwahin. Ayan.
Dito ko na itong iiwan siya. Bilog din siya guys, bilog. Ayan. Ayan. Para pang, pang prito guys, bilog. Ayan. Ang ingredients po ng musagha, ang ating musagha. Ayan na guys, ang ating kusa. Ipiprito natin po lahat ito, ang ating kusa. Ayan. Fry na natin siya guys. Isunod naman natin ang ating talong. Ayan guys, ang ating talong. Prinitong talong. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ito na ang ating talong. Kusa. Ayan ang ating kusa. Ayan guys, halu-haluin lang natin yan. Piprito lang naman natin. Ayan guys, luto ng ating mga uh, ingredients. Ang ating gagamitin sa sagha.
Yan, maingay ka, pinatay ko na. Kasi ang ingay-ingay mo. Ayan na guys, ang ating mga ingredients. Tapos na po ang ating gagamitin sa pagluto ng sagha. Ayan. Ayan yung talong saka patatas. At ayan naman yung kusa guys. Ayan guys, samahan niyo ako maglagay. Lulutuin muna natin ang ating mafroom. Natin ang ating mafroom. Ayan. Ayan na guys, ang ating sibuyas. Ayan ang ating musagha. Ilagay na natin ang ating mafroom. Ayan guys. Tudturan po natin ng asin. Tapos, aluhin natin guys. Ayan guys. Takpan muna natin siya. Kinikon natin, lalagyan po tayo ng buharat, garlic powder, kurkum, black pepper, at ang ating chili, sweet, chili sweet. Ayan guys, lagyan na natin ang ating kurkum. Tapos, ang ating garlic powder. At ang ating black pepper. Black pepper. At ang ating buharat. Ang ating buharat. Ayan. Ang chili powder sweet. Ayan guys. Haluin na natin siya. Ayan guys, nahalo-halo na natin. Ayan. Lagyan na natin ang tomato sauce natin. At ang ating tomato sauce.
Natin i-mix guys. Ayan. Ayan guys, luto na ang ating sauce. Yung iba. Ayan. Lagay lang natin dyan. Ayan guys.
هذا كان
Tapos, ilagay natin ang ating patatas.
شفتي؟ يا الثياب يمين يسار.
Ayan.
يلا
Ayan guys, ang ating patatas.
خليك معي. ها يا ماجي، خلاص انا ارسل هذا جوجل عشان مكان روح مارلين بيبي انت روح.
Namala. Okay na.
اوكي؟
Okay na.
هلا.
Ayan.
آه.
Ayan guys.
اطلع حضور يكون في حق اطفال، يعني عندها بعد منزل اطفال.
Tapos, lagyan ulit natin ng
ادخل انا ويا العيال حق محل محل الاطفال، وهي تطلع في بيتها تتمشى وتاخذ تسوي لها كيكة او يسوي لهم كيكة اللي هي تبيها. فهمتي؟ لو مو مو ثلاثاء لو بيجي حق اليوم لو بيجي قال والله الثلاثاء اللي بعده يوافق واحد أكتوبر. ما في مشكلة. ما في مشكلة، يجون هنا
ayan.
هم يلعبون في العيال،
Ayan.
وإذا خلصت تجيني عندي هنا جوال معها هي تتصور في بيتها. عجبتني طلعت أنا وياها، بس لازم يكون قبل على المغرب، يعني على الساعة سبعة نطلع نجي بيت. شلون؟ أنتم غبتوا مبشرين عن بنيتك.
Musak. Musagha. Kusa.
two hundred.
هذا موسم الناس تروح تحتفل لها
Guys, ang ating musagha, done na po. Lutuin natin ng two minutes. two minutes lang guys. two minutes. Ayan. Ayan guys, ang ating musagha. Luto ng ating recipe for today, ang ating musagha. Ayan, pwede mo ring ikain po dito sa ating kubos. Ito, kubos ang ikakain nila. Pero ako, siyempre Pilipina, kakain ako ng rice. Ito ang aking kwan. It, sa kanila itong kubos. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Mag-iwan lang ng comment kung ano masasabi nyo sa aking comment for today. Bye bye guys, see you next vlog. Yan na po ang ating musagha. Ang ating musagha with rice. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget like and subscribe.